Uy! Construction ng carbonizing area. Finally, natapos ko ng gawan ng video. Gusto nyo ba malaman kung paano ko kinonstruct itong carbonizing area? Tara, handa nyo na yung mga pasnak nyo at mahaba-habang kwentuhan na naman ito. Magsisimula ang kwento ko dito. Yes po, pinlano muna natin ng maigi gamit ang software sa computer kung paano natin i-upgrade yung ulingan. Bali ganyan po ang nasa plano ko at gusto kong gawin. Natapos ko iyan noong January 2024 pa. February 2024 naman ay sinimulan ko ng buuin ng mga kakailanganin. At dahil walang magawa ay sinimulan ko ng gawin ng cooling chamber. Nagsimula muna ako sa pagsusukat. Next niyan ay layout. At sumunod ay ginupit na natin ng mga sobra. Bali stainless sheet po pala ito na may kapal na 1 mm ang gagamitin ko. Then nung nagupit ko na ay agad ko na itong tinupi gamit ang rubber hammer hanggang sa makagawa tayo ng mahabang kahon. Kinabukasan, pinasimulan ko ng patrabahuin ng carbonizing area. So itong pwesto na ito ang magiging official na ulingan natin sa hinaharap. Ngunit, curious ba kayo kung saan ako dati nag-uuling? Gusto nyo bang malaman? Dito. Opo, tama ang nakikita nyo. Sa isang malaking homemade stainless drum ako nag-uuling dati. Sa mahigit 6 na buwan kong paggamit nito ay hindi naging produktibo ang ating ulingan. Marahil ay nasa early stage o nasa trial and error pa ako sa charcoal briquette business. Ang ilan sa mga naging problema ko dito ay una, 30 to 40% lang ang nauuling ko dito.
Tapos tinakpan ko agad.
Kadalasan mas marami pa ang hindi nauuling at nagiging abo kumpara sa nauuling.
Okay, pero kung mapapansin nyo yan, sa bandang baba is nauling na.
Pangalawa, hindi ako natagal sa pwesto na ito kapag mag-uuling dahil kapag nandiyan ka ay sobrang init sa paligid. Pangatlo, hindi ko nakokontrol ang lakas ng usok. At panghuli, nakikitaan ko na ng pagkabitak at kalawang yung drum. Kaya sabi ko, kailangan ko na mag-invest ng pangmatagalan na ulingan na kung saan ay masusolusyonan ang mga problema na nabanggit ko, which is ang topic ngayon ng video ko this time. Anyway, nilagyan ko muna ng panambak ang lupa. Then maya-maya lamang ay nalagyan na pala nila ng bakal ang poste. Tapos pinatungan pa nila ito ng hollow blocks para tumaas ang pader. Mga 10 AM noon ay bumaba na tayo para ihatid yung mga snack nila. Tamang sito lang at Spanish bread dahil morning snack pa lang naman. So yan po pala yung likod ng tinatayo kong carbonizing area. Medyo may kataasan yan, siguro mga 2 palapag ang taas niyan. Habang busy sila ay ako naman ay busy maglagare ng kahoy. Gagamitin kasi ang mga ito bilang tuntungan ng bubong. Mas hindi ako napapagod dahil di kuryente ang gamit ko panglagare kumpara sa mano-mano. Ayan, nasa biga na pala sila. Halos patapos na ang forma at nalagyan na nila ng mga suporta. Ito ay preparasyon nila ng buhos para mamaya.
Kinabukasan, tinanggal na nila ang forma. Actually, unang idea ko is kahoy na lang ang ilagay sana. Sabi nung karpentero, wag, biga na lang para mas matibay. Maya-maya lamang ay pinatong na nila ang yero. Mga dalawang bagong yero ang binili ko, tapos ginamit ko ulit yung lumang yero dahil kinapos sila sa estimation. Okay lang naman yun dahil okay pa naman yung lumang yero na yon. Pipinturahan ko na lang kapag nabakante ako. After nyan ay tinanggal na nila yung scaffolding. Napalitidaan na rin pala nila yung mga bagong extension na pader. Sunod nyan ay binuo na nila yung carbonizing area. Habang abala sila sa construction ay ako naman ay bumili na ng mga materyales sa hardware store para sa gagawin kong furnace. May weweldingin kasi ako kaya kailangan ko rin ng isang box ng welding rod. Dumiretso na kami ng aking ama sa warehouse. Dito ay pipick upin na namin yung dalawang MS plate na tansya ko ay nasa 75 kg ang timbang. Sa sobrang bigat nito ay kailangan pang gumamit ng forklift para maibaba ang order ko. Bali, 4 feet by 8 feet ang sukat niyan at may kapal na 5 mm. Nung nailipat na sa tricycle ang MS plate ay tinalian na nila ito ng mahigpit. Ito ay para hindi mahulog habang nasa biyahe kami. May kalayuan din kasi ang bahay namin mula dito. Siguro mga 4 na kilometro ang layo nito o 5 minuto ang biyahe. Nung okay na ay binaba na namin ng aking ama ang MS plate. Gumamit kami ng tig-isang vice grip para mas dumali ang paghawak namin. If gagamitin namin kasi ang aming mga kamay ay masyadong delikado dahil matatalas pa ang mga kanto nito. Nung okay na ay tinabasan na natin ayon sa sukat ang MS plate. Dahil may experience naman ako sa pag-welding at pag-grind ay ako na ang trumabaho nito para makatipid. Bali, ang gagawin ko ay gagawa ulit ako ng box para sa aking furnace. Dito natin ipapasok yung mga bunot at bao ng nyog para mauling. Yung nakikita nyo naman ngayon ay binubutasan ko ito ng parisukat ang MS plate. Dito ko kasi ilulusot yung mga uling ko. Nakatapat pala ang butas nito sa bandang taas. Kung napapansin nyo ay hindi ko totally pinuputol yung mga MS plate. Inuuka ko lang ng medyo kaunti para madali nating mabend yung bakal. If puputulin kasi natin itong MS plate ay mas magiging matrabaho ito at mangangailangan pa tayo ng maraming welding rod para maidikit ulit. Nung nakuha ko na ang tamang hulma ay inilabas ko na ito. Dito ay bubuuin na natin ang furnace. Pinull weld ko na yung loob. Pati yung labas ay dapat full weld din. Dapat kapag ipinasok na natin ito sa carbonizing area ay wala nang balikan pa. Dahil magiging matrabaho na naman kapag i-repair ulit natin. Nung natapos na ay kinabit na natin yung MS plate kabilaan. Pinull weld ko na rin para konti na lang ang tatrabahuin bukas. Ginrinder natin ang kanto para makita ko kung ampaw yung pagkaka-welding ko. Pagkatapos niyan ay tinakpan na natin tuluyan yung isa pang kanto.
Going back naman sa pinapagawa nating carbonizing area ay nasa finishing stage na pala sila. Pinapalitadaanan nila yung mga naka-expose na hollow blocks. Kinabukasan ay ito na po ang itsura ng greenhouse. Natapos na sila at yung binubuo kong ulingan na lang ang kulang. Agad-agad kong trinabaho ang chimenea. Bale ito ay 2.5 inches ang diameter na GI pipe. Dito po dadaan yung usok para ma-convert into mokusaku wood vinegar using the condensation process. Yung okay na ay pininturahan ko na yung ulingan using the epoxy primer gray. Ito ay para hindi kalawangin yung bakal kapag nabasa ng ulan. Kapag tumagal-tagal na, ipagsisisihan ko kung bakit ko pa pininturahan kasi matutunaw din pala yung pintura kapag nainitan na. Kaya ang advice ko sa inyo, if interesado kayong gumawa nito ay huwag nyo nang pinturahan ng primer. Yung GI pipe na lang para hindi pa kalawangin. Ininstall ko na rin pala yung GI pipe dito sa bagong gawang carbonizing area. Nung natuyo na ang pinintura nating furnace ay nagpatulong ako sa aking ama na dalhin ito sa bagong gawang carbonizing area. Estimate ko mga 75 kilograms ang bigat nito. Kaya need pa ng dalawang tao at karetera para mailipat ito. Nung nasa loob na ako ng greenhouse ay narealize ko na parang mas madali palang ilipat ang furnace kung hihilahin na lang. Medyo challenging lang kapag iaalsa na ito sa mataas na pwesto. Ito po pala yung top view ng pinagawa natin. Sukat ko na iyan, kaya kampante ako na sakto sa loob ang ginawa nating furnace. Nung naipasok na ang furnace sa loob ay nagpaalalay ako sa aking ama ulit. Hindi kakayanin ng isang tao na maialsa ito na mag-isa. Malaking tulong ang kinabit nating hawakan both left and right side para madaling maihahon ito. Nilagyan muna natin ng bakal ang pasukan. Ito ay para hindi ma-shoot agad-agad ito. Pahirapan kasi na tanggalin ito kapag hindi balanse ang pwesto. Nung nakuha ko na ang tamang pwesto ay tinalunan ko na ng pagkalakas-lakas ang furnace para maipasok na sa loob. Ayun, smoothless installation. Saktong-sakto at walang sabit. Kinabit na natin ang elbow pipe sa furnace. Hinigpitan na natin ito dahil permanente ko na itong ilalagay. Nung natapos na ay agad na akong kumuha ng mga malalaking bato bilang panambak sa natitirang espasyo. Sakto, may mga bato akong nilagay sa loob ng greenhouse kaya hindi naging mahirap ang maghanap pa. Bali, pupunuin natin ang laman nito. Inuna ko muna yung mga malalaking bato sa baba at saka ako binuhusan ng mga medium and small sizes na mga bato sa gitna. Nung okay na ay nagpa-picture ako sa almost done ng carbonizing area. May isa na lang na kulang. Kapag nailagay na natin yun ay magiging fully operational na ang ating carbonizing area.
Kinabukasan ulit ay agad akong pumunta sa nagpapabend ng stainless sheet. Ipapabend natin ito para sa ating cooling chamber. Yung nauna ko palang ginawa ay hindi ako natuwa dahil hindi perfect ang pagkakabend kung pupukpukin lang ng rubber hammer. Dito may makina na ang tawag ay bender machine na nakadesign talaga para maganda ang pagkakabend ng mga stainless sheet gaya nito. Bali dalawang units ng stainless sheet ang ipapabend ko. Isa para sa cooling chamber at yung isa naman ay para sa chimney. Nung nabend ang lahat ay agad ko nang sinarado ito gamit ang riveter. Marami-rami tayong bubutasan para sure talaga na walang usok na mag-leak. Ang mahirap lang dito base sa aking naranasan ay dahil maliliit ang butas na kailangan ay napuputol ang rivet ko sa sobrang kunat nitong stainless sheet. Pero kailangan natin tiyagain dahil for long term naman ito at hindi naman ito masisira kaagad. Nung okay na ay medyo sinarado ko ng labasan sa pamamagitan ng pagtupi sa mga kanto nito. Kailangan kasi detachable pa rin ang itatakip natin dito for future maintenance. Bali, inabot din ako ng isang linggo matapos lang ang dalawang units na ito. Nung natapos ko nang ayusin ang cooling chamber ay agad-agad ko na itong ikinabit sa ating ulingan. Bali, magaan man lang ito. Wala pa atang 3 kilo kaya madali kong buhatin. Sa mga hindi pa nakakaalam kung para saan itong cooling chamber ay gagamitin ko pala ito para makulong ang usok at ma-convert into liquid using the condensation process. At ang liquid na ma-harvest natin ay tatawagin natin na mokusaku wood vinegar. So ayun, the moment of truth. Oras na para binyagan ang ating bagong gawang carbonizing area. Nagpaningas muna tayo bilang panimula. Dahil unang binyag pa lamang ito ay inoobserbahan ko pa ang mga nangyayari. Along the way naman ay malalaman ko na ang diskarte nito para humina ang usok at paano dumami ang mauling natin. At ayun na nga, natapos na rin sa wakas ang isa sa pinaka-importanteng pasilidad dito sa Taboc Agricultural Farm. Bali, inabot din ako ng mahigit isang buwan para matapos lang yan. Sana may natutunan kayo at nag-enjoy. Hanggang dito na lamang po at maraming maraming salamat.